Hello everyone! Short video lang po kasi may sasagutin po akong uh, message na tanong sa akin kanina. Ate Mag, okay ka na ba talaga? Gumaling ka na nga ba? Yan lagi yung mga natatanggap kong mga messages um, sa messenger ko. Oo nga no, gumaling na nga ba ako? Pag may nagtatanong yan, tinatanong ko rin yung sarili ko. Tapos, tinatanong ko yung family ko. Kasi sila lang naman yung may um, nakakaalam sa sitwasyon ko noon. Sila rin yung nakakaalam kung ano yung pinagdaanan ko, anong yung mga ginagawa ko noon nung may anxiety pa ako. Ito lang, isa to sa uh, masasabi kong okay na okay na ako, gumaling na ako. Ngayon, ako lang mag-isa. Wala akong kasama, pupunta ako sa mall kasi inutusan ako ng, um, ng brother ko. Um, may bibilhin sa mall. Ako lang mag-isa, wala akong kasama. At grabing traffic ha. Grabing traffic. Uh, kasi magpapasko na, ang dami ng uh, pumupunta sa mall. Hindi lang ako. So, grabe, grabe yung ano kanina, grabe yung traffic. Eh, noon kasi hindi, hindi ko gusto yung mga traffic na yan. Ayoko sa traffic, nagpapanik ako. At ayokong mag-isa. Yan. Takot ako mag-isa. Eh ngayon ako lang eh. Wala akong kasama. Bumili din ako ng dog food. Wala akong kasama, ako lang mag-isa. So, isa din yan sa masasabi ko na gumaling na nga ako. Kasi kung siguro, kung may anxiety pa ako, hindi pa ako gumaling, hindi ako magda-drive talaga. Takot nga akong sumakay. Eh, pasahero lang ako. Takot ako. Lalong-lalo na siguro pag mag-drive. Hindi ko to makakaya, hindi ko, ka, hindi ko kaya mag-drive kung siguro may anxiety pa ako ngayon. Lalong-lalo na hindi ko kayang umalis mag-isa na walang kasama kasi kailangan meron akong kasama. Kasi iniisip ko noon, baka may mangyari sa akin, baka himatayin ako, sinong pupulot sa akin, sinong tutulong sa akin. Yan, yan yung takot ko lagi. Yan yung takot kong mangyari na umalis mag-isa. Tapos, hindi ako makahinga. Basta takot ako baka may mangyari sa akin. At ngayon, ako lang. Ako lang mag-isa. At wala na sa isip ko yung iniisip ko noon na baka may mangyari sa akin. Kasi nga, dahil yun sa anxiety. Isa yun sa anxiety disorder symptoms ko. Na hindi aalis mag-isa nang walang kasama Takot sa traffic. Takot din sa ambulance. Eh, kanina katabi ko ambulance. So, siguro, kayo na magsabi kung okay na ba ako o hindi. Kasi, yan pa lang, yan pa lang yung sinasabi ko na mga nagagawa ko na na hindi ko nagagawa noon. Yan lang muna at marami pa, marami pa akong nagagawa na hindi ko kayang gawin noon. Eh, ngayon, nagagawa ko na. So, ako na. Alis na ako. Bye-bye. Ako lang. Bye.